Ika-isang daan at apatnapu't apat na kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang lugar na ito na may sumisigaw. Nakangiting sinabi ng ating bida na ayos. Isa na namang watawat ang nakuha natin. Umiiyak ang mga nasa likuran nila sinasabi na buwisit ka. Song Wumun. Dagdag pa ng mga ito na bakit daw ang walang hiyang ito ay nagpakita dito. Sinasabi ng taong nasa loob ng kuweba na lalaban daw ba siya? Tumugon ito na hindi. At pagkatapos sinabi ng babae sa kanyang kapareha na hindi mo ba sinabi na ayos lang basta magtago tayo? Na ito ay nakatungo lang habang walang magawa. Hawak ng ating bida ang watawat nakangiting sinabi na sige, tumungo naman daw sila sa kasunod. Sinabi ni Binibining Ha sa ating bida habang makikita ang bundok na nagyelo na isipin mo. Lima na ang nakuha natin, ang galing mo, Young Warrior Song. Lumingon ang ating bida habang nakangiti at sinabi na hindi naman ito gaano karami. Pero mas nakakatuwa ito kaysa sa inaakala ko. Nakatingin lang sa kanya si Binibining Ha sa kanya. At pagkatapos sinabi nito sa kanyang isip na ngayon, naging isang tao ka na. Na hindi ko na maikumpara. Dagdag pa niya sa kanyang isip na kung ikukumpara sa'yo, isa akong ulila na ni hindi alam kung sino ang aking mga magulang. Isang tao na tinukso ng aking mga kapatid mula pagkabata. Mula sa likod sinabi sa isip ni Binibining Ha nakatingin sa ating bida na akala ko ay kaya kong tiisin ang mga damdaming pag-aangkin at kawalang katiyakan. Pero ngayon, mas masakit na hindi ko matanggap ang iyong pagmamahal dahil kay Binibining Yeon si Heon at Binibining Mara. Napatingala ang ating bida at sinabi na parang ang mga tao daw ay nagtipon sa gitna. At sa tingin daw niya sila ay naghihintay sa kanya. Alis na daw sila. Napasabi si Binibining Ha na nagtataka na patawad, at pagkatapos sinabi niya na okay sige, dagdag pa niya na hindi ko nga marinig ang kahit ano, kaya paano daw niya makikita ang malaking trangkahang ito. Naiinis na sinabi ng isang ito na katabi ni Yuchu. Na Song Wumoon. Ang walang hiyang iyon. Isipin mong bigla siyang nagpakita at humarang sa atin. Sinabi naman ni Yuchu na makikita ang muka nito na maliban sa dakilang pamilya Baekli at ang dakilang pamilya ng buong, nariyan ang lahat. Dagdag pa niya na ang kalaban daw nilang lahat ngayon ay si Song Wumoon. At kapag dumating na siya dito, tapos na siya. Naiinis namang sinabi ni Jeong Yeong na kukunin ko ang watawat niya at susugurin ang mukha ng babaeng iyon na si Hayo Seol sa harap niya. At nang dumating na ang ating bida napasigaw ang mga ito na ayon siya. Andito na ang hangal. Mabilis siyang pinalibutan ng mga ito sinisigaw na sinasabing Song Wumoon. Ibigay na daw niya ang mga watawat sa kanila ngayon. Napanguso naman ang ating bida sinabi na dahil kailangan kong dumaan sa lugar na ito na may mga watawat, inaasahan kong mangyayari ito.
Masayang sinabi sa kanya ni Jeong Geong na kaya't dapat handa ka ng sumuko, di ba? Dagdag pa nito na wala ng paraan para makatakas ka. Mabilis, ibigay mo sa amin ang mga watawat mo. Tumingin sila sa magkabilang gilid at sinabi ng ating bida na gayunpaman, hindi ko maisip na napakaraming mahuhusay na talento ang nagtipon dito para hulihin ako. Dagdag pa niya na akala ko dapat may kaunting dangal kayo, pero nakakagulat. Nasinigaw ng mga ito na isara mo ang maruming bibig mo. At wala daw namang patakaran laban sa pakikipagtulungan. Huminga lang ng malalim ang ating bida, at pumikit na may kakaibang muka na sinabi sa kanila na okay sige. Kung komportable kayo sa ganyan. Na sinabi naman sa isip ni Yochu na ang walang hiyang ito, pinaglalaruan lang kami. At pagkatapos sinigaw nito na hindi na kailangan pang makinig sa salingpusa na yon. Umatake na daw silang lahat ng sabay-sabay. Habang nakatayo lang ang ating bida, sumugod ang mga ito na nakapalibot sa kanya. Kalmado lang ang ating bida na naghihintay ng atake nila. Makikita ang kanyang mata. At ang painting na sinabi ng ating bida na, kung mayroong kawan ng mga langgam, hindi ko na kailangang harapin ang mga ito isa-isa. Dagdag pa niya na makikita ang painting na pwede ko na lang buhusan ng tubig ang mga ito. At pagkatapos ay mabilis siya pumunta sa bawat isa at tinusok sa mga liig nito na agad na nagsitumbahan. Na napasigaw ng sakit si Yocho na nakatingin sa ating bida habang ito ay patumba. Naiinis namang sinabi nito sa kanyang isip na anong napakabilis at banayad niya. Ngunit nagagawa pa rin niyang ipakita ang ganitong kalakas na puwersa. Habang eksaktong tinatamaan ang pressure points ng ganito karaming tao. Hinanda ang kanyang espada at sinabi na ikaw na walang hiya ka. Hindi daw ito gagana laban sa kanya. Habang nasa harap niya ang ating bida, sinabi niya na ganun daw ba? Kung ganon, dapat ko bang pasabugin ang ulo mo? Pinagpawisan ito at sinabi sa kanyang isip na mukhang mamamatay na daw siya. At pagkatapos, mabilis na lumuhod ito at sinabi sa kanya na tumigil daw siya. Tumingin sa kanya ang ating bida na may pagmamalaking ngiti na tinanggal na ang enerhiya sa kanyang kamay. Napatingin sa kanya si Binibining Ha at napasabi sa kanyang sarili na hindi kapani-paniwalang martial arts. Sa isang iglap, lahat ng mga taong ito. Habang hindi makapaniwalang napaluhod naman si Yochu. At sinabi sa kanyang isip na nanlaki ang mata na hindi ako makapaniwala na nagawa niyang tamaan ang pressure points ng lahat at iwan kaming walang kakayahang lumaban nang hindi nagdudulot ng malubhang pinsala. Dagdag pa niya sa isip na isang kamanghamanghang martial arts ang nagdulot sa lahat ng narito na mawalan ng lakas ng loob na magtangkang lumaban. Tumingin sa ating bida, sinabi pa niya sa isip na akala ko kaya kong humabol kung susubukan ko. At akala ko kaya ko siyang talunin sa kahit anong paraan. Dagdag pa niya sa kanyang isip na makikita ang ating bida na pero alam ko na ngayon. Kahit anong gawin ko, hinding-hindi ko kayang talunin si Song Woo-moon. Napasigaw naman si Jeong Geong na nakakainis.
Paano nagawa ng lintik na waiter na yon? Hindi ito maaari. Ayoko itong tanggapin. Nangangalit ang mga ngipin na napasabi sa kanyang isip na Hayosil. Anong ginawa ng babaeng iyon para maakit ang isang lalaki na tulad niya? Nilagyan ng enerhiya ng ating bida ang kanyang kamay. At pinangkuha ang mga watawat ng mga ito na ikinagulat nila. Habang nasa kamay na ito ng ating bida nakangiting sinabi niya na Lady Ha, nakuha na natin lahat ng mga watawat. Tara na. Tumugon ito na okay, sige. Habang papaalis sila sinabi sa kwento na matapos makita ang di mapaniniwala ang martial arts ni Song Woo Moon, lahat ng ice flowers ay tumingin kay Hayoseol na puno ng selos at inggit ang mga mata. Hindi na nila magagawang hamakin si Hayoseol ngayon. Sa halip, kailangan na nila siyang tingalain, para bang tinitingnan nila ang kanilang mga maestro. Nakangiti si Hayoseol, sinabi pa sa kwento na dahil siya ay aangat bilang isang mahalagang tao sa North Sea Ice Palace, at isang dakilang maestro na nagngangalang Song Woo Moon ang mananatili sa kanyang tabi bilang kanyang asawa. Naniinis na nakatingin lang si Jeong Yeong at walang magawa na napasabi na mga walang hiya. Makikita ang trangkahan ng North Sea Ice Palace. Sinabi sa kanya ni Baekli na Big Brother, pumunta ako dahil maraming tao ang nagtitipon, pero tunay kang kamangha-mangha. Gaano na ba kalakas ang naabot mo? Malungkot namang sinabi ni Nambuong Siyong na sinubukan kong labanan ka. Pero ngayon alam ko nang wala itong kabuluhan. Dagdag pa ni Baekli na nakayukong sinabi na pakiramdam ko, ako ay naliligaw. Ngayon, hindi ko na alam kung kailan kaya ko pang maabot ang antas mo. Napahawak naman sa batok ang ating bida at nahihiyang tumawa. Pagkatapos sinabi niya sa kanyang isip na paano ko sila dapat aliwin sa ganitong pagkakataon. Biglang sinabi ni Binibining Nak na napalingon si Baekli na si Young Warrior Song ay si Young Warrior Song, at ikaw ay ikaw, mahal ko. Walang dahilan para ikumpara kayong dalawa. Dahil ang lahat ay naglalakad sa kanilang sariling landas ng espada. Dagdag pa nitong sinabi sa kanila na iba ang iyong espada kay Young Warrior Song. Kung taos puso mong susundan ang iyong landas ng espada, makikita mo rin ang dulo. Kahit gaano pa daw ito kabagal, uusad ka pa rin patungo sa dulo. Napatikom ng kamao si Baekli na napasabi na ang lahat ay naglalakad sa kanilang sariling landas ng espada. Dagdag pa niya na kaya tatahakin ko ang aking sariling landas. Mabilis na hinawakan ni Baekli ang kamay ni Binibining Nak at sinabi na maraming salamat, Binibining Nak. Marami akong natutunan. Sinabi rin sa kanya ni Nambuong Siyong na isinuntok ang kamao sa palad na salamat, marami rin akong mahahalagang aral na natutunan dahil sa iyo. Masayang sinabi naman sa isip ng ating bida na hindi ko na kailangan pang i-comfort sila. Baekli Yongon, nakahanap ka ng maganda at mabuting asawa. At pagkatapos kumuha siya ng isang watawat. At sinabi na Baekli Yongon, tanggapin mo ito.
Regalo ko ito sa'yo. Na nagulat ito at napasabi ng ngunit, Big Brother. Kumaway ang ating bida at sinabi na kita na lang daw sila mamaya. Habang papaalis sila, sinabi ni Baekli na maraming salamat, Big Brother. Sinabi naman ni Hayusul sa kanya na makikita ang manor na ito na Young Warrior Song, maraming salamat. Tumugon ang ating bida na ano? Para saan daw naman yon? Nahihiyang sinabi pa niya sa ating bida na mula pagkabata, lagi akong binubuli at hindi pinapansin ng lahat. Ngunit ngayon, naramdaman kong lahat ay nakatingin sa akin ng may inggit. Lumingon ng tingin ang ating bida at sinabi na ganun daw ba? Dagdag pang sinabi sa kanya ni Haye Seol na makikita ang muka nito na ikinalulungkot ko na hindi ako nakapagbigay ng tulong habang nagkokolekta ka ng mga watawat. At kung sana naging mas malakas ako. Ngumiti ang ating bida at sinabi sa kanya na ginawa ko lang ang gusto ko, kaya huwag ka nang mag-alala dyan. Tumingin sa kanya ito at sinabi na Young Warrior Song. Sa totoo lang. Nang biglang nagulat na napalingon ang ating bida at napasabi na saglit lamang daw Lady Ha. Parang mayroong nangyaring hindi ka nais-nais sa North Sea Ice Palace. Natumugon ito at sinabi na ano. Ano daw ang ibig niyang sabihin? Mabilis na tumalon ang ating bida papunta roon at sinabi na magmabilis na daw silang pumunta doon. Habang nasa ere ang ating bida sinabi nito sa isip na ito daw kaya ay ang Heavenly Martial Sect. Gumawa daw sila ng hakbang pagkatapos samantalahin ang kasal ng mga ice flower. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at apat na put apat na kabanata. Ika isang daan at apat na put limang kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang pabilyong ito at may nagsasalita na kayong maruruming traidor. Natumugon ito na manahimik daw siya. Nagsalpukan ang mga ito habang sinasabi ng nakamaskara na ano ang karapatan ng mga simpleng tauhan ng isang maruming babae na may illegitimate na anak ng kaaway. Upang tawaging traidor kami? Nasa ere ang ating bida sinasabi niya na tulad ng inaasahan, may labanan na nagaganap. At tinanong niya na binibining ha, alam mo ba kung sino ang kanilang kalaban? Tumugon ito at sinabi na sila ay mga traidor. Nakauniporme sila tulad ng mga sinubukan akong kidnapin noon. Na naisip ng ating bida noong kinidnap ito at sinabi sa isip na yung mga masamang tao mula sa panahong iyon. At pagkatapos, mabilis niyang hinagis ang kanyang espada na may enerhiya. At ito ay tumama sa mga traidor na napasigaw ng sakit.
Napasabi naman ang isang ito na ano daw ito. Isang key controlling sword. At sino daw ba siya? Tumugon ang ating bida sa kanya habang kinokontrol ang espada na sabihin na lang natin na isa akong tao mula sa North Sea Ice Palace. Pagkatapos, tumagos ang espada ng ating bida sa katawan nito. Pagkabalik ng espada ng ating bida sa kanya, agad na tinanong niya ang mga ito na kung ayos lang daw ba sila. Tumugon ito na maraming salamat, Young Warrior Song. Nanlaki ang mga mata nito na napasabi na nasa panganib ang aming pinuno ng palasyo, pakiusap, tulungan mo siya. Young Warrior Song. Pupunta kami sa ibang lugar upang tulungan ang iba pang mga miyembro. Mabilis na tumugon ang ating bida na naintindihan daw niya. Sinabi pa niya na binibining ha, gabayan daw niya siya sa silid kung asaan ang leader. Tumugon ito na sige. Habang mabilis silang tumatakbo papunta sa silid, maririnig ang hiyawan ng mga tao sa sakit. Sinabi ng leader na Cho Woo-yeon, "Hayop ka! Paano mo nagawa ito?" Tumugon ito habang tumitira na manahimik ka na lang at mamatay. Nang biglang tumating ang ating bida at si Hayo Seol. Sinasabi niya na master. Napalingon at nagulat ang leader sa pagdating nito at sinabi na Hayo Seol. Sinabi naman ni Cho Woo sa mga kasamahan nito na ngayon na daw. Atakihin daw siya. Nagulat ang leader habang mabilis namang papunta ang ating bida sa kanya. Hinarang niya ang atake ng mga ito ng kanyang espada. Napalingon ang ating bida sa leader at napasabi sa kanyang isip na buwisit. Hindi daw niya nagawang harangin ang lahat. Pagkatapos sinabi ng ating bida habang tumira ng atake na ako na ang bahala sa kanila, kaya't mangyaring umatras ka sandali. At isang malaking palad ng enerhiya ang kanyang pinakawalan. Na ang mga ito ay nagsiiwas na napasabi pa na buwisit. Dagdag pa ng mga ito na ano daw ba yan? Mabilis na lumapit si Hayo Seol sa leader na sinabi nito sa kanya na bakit daw siya pumunta dito. Tumugon lang ito na master, ayos lang daw ba siya? Naiinis nitong sinabi sa kanya na ayos lang ako. Sa tingin mo, hindi ko kayang harapin ang mga ligaw na aso na yon ng mag-isa. Lumingon ng tingin ang ating bida na may galit sa muka at sinabi na hindi ganun, pero para sa kapakanan ng iyong nag-aalala na disipulo, pakiusap, umatras ka muna. Naiinis naman itong tumungo at tumakla. Pagkatapos sinabi ng ating bida sa kanila na sinubukan niyong kidnapin si Binibining Ha noong nakaraan. At ngayon ay sinamantalan niyo ang pagkakataon habang ang lahat ay nakatuon sa Ice Flowers marriage, ano? Sinabi sa kanya ni Cho Huyon na parang banyaga ka. Hindi ka sana mamamatay kung hindi ka nakialam.
At isang lalaki ang dumating, sinasabi na paumanhin sa huli kong pagdating. Ito pala ay isa sa miyembro ng Atrocious Sandstorm Third Group Leader na si Crazy Wolf. Nakatingin sa ating bida sinasabi sa isip na isa siyang absolutong master, habang ang natitira ay mga climax martial artists. Sapat na ang lakas na yon upang burahin ang isang buong sekta sa isang iglap. Napatingin ng may lisik sa mata ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na ito ang Heavenly Martial Sect, ano? Sila daw ba ang mga tropa mula sa atrosidad na bagyo? Sinigaw naman ng leader na Cho Woo-yeon. Paano mo nagawang manghiram ng kapangyarihan mula sa ibang faction para atakihin ang palasyo? Nawala mo na ang kahit kaunting paggalang sa sarili mo, ano? Napangiti ito at sinabi na wala itong halaga sa laban hanggang kamatayan. Kung may mga ibang puwersa na sumisira sa hilagang palasyo ng yelo, ang mahalaga ay ang aking kaligtasan, tama ba? Naiinis na sinabi ng leader na ikaw. Dagdag pa niya sa isip na alam ko na malakas si Song Woo-muon, pero ang daming kalaban. Ano ang dapat kong gawin? Nakangiti si Cho Woo-yeon at sinabi na isipin mo, nagkaroon tayo ng magandang kinalabasan. Hayo Seol, sinabi mong ang labas na anak at ang kanyang masamang ina ay pwedeng mapunta sa impyerno ng magkasama. Na ikinagulat naman ito ni Hayo Seol sa kanyang napakinggan. Sumigaw ang leader na Cho Woo-yeon. Dagdag pa ni Hayo Seol na ano daw ba ang tungkol sa kanyang pinagsasabi. Tumawa ito at sinabi na ang babaeng iyon na siyang leader ng palasyo, nilabag ang mga patakaran ng North Sea, Ice Palace, at inakusahan kaming mga taksil habang itinagong ang kanyang maruming lihim. Anong ganda daw na pagmasdan sila. Sumigaw ang leader ng malakas at sinabi na itahimik daw niya ng mabilis ang kanyang bunganga. Napalingon ang ating bida at sinabi sa isip na huwag mong sabihin na si Hayusiol ay anak ni Ahi. Nakatingin si Hayusiol sa leader at sinabi na ang kanyang master daw ba ay kanyang. At mabilis itong sumugod habang sinasabi na walang dahilan para makinig sa mga salita ng isang traidor. Dagdag pa niya na mamatay ka, Cho Woo-yeon. Mabilis naman itong haharangin ng Crazy Wolf. Na ang leader ay tinamaan ito na kanyang ikinatalsik pabalik. Sinabi nito sa kanya na mukhang wala masyadong silbi ang Heavenly Ice Essence, ano? Tumingin ng matalim ang ating bida, at sinabi nito na nagsalita pa ang isa na umatake sa isang nasugatang tao. Nakakatawa daw siya. Tumugon ito sa kanya habang itinutok ang espada at sinabi na hindi ko alam kung sino ka, pero hindi mo alam kung sino ang kalaban mo. Dagdag pa nito na mamamatay ka ngayon dahil sa iyong panghihimasok.
Na mabilis na sumugod ang ating bida habang nakasimangot ang muka nito. At agad niya itong tinamaan sa kanyang balikat na ikinagulat nito. Na makikita pa ang muka nito na napasabi na anak ka ng ina mo. Sino daw ba ang tarantandong ito? Tumugon ang ating bida sa kanya habang ito ay nakatingin na ito ang kapalit ng pag-aaway mo sa isang tao na hindi mo alam ang antas. Dagdag pa ng ating bida na ano sa tingin mo? Makikita ang mata ng ating bida, sinabi pa niya na ngayon, gawin natin ito ng isang beses pa. Ihanda mo ang iyong sarili. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at apat na limang kabanata.